Welcome back to my YouTube channel, mga kapanglaw. Sa video na ito ay magbibigay ulit tayo ng konting tips paano kontrolin o puksain yung mga peste sa ating mga tanim na pakwan. So kung updated ka sa aking mga video, meron akong isang viral video dyan, mga kapanglaw. Paano kontrolin at puksain ang mga peste gamit ko ang Lannate. Sa pamamaraan na ito, mga kapanglaw, ay ipapakita ko naman yung ibang tactics o ibang gamit ko sa pag-apply. Ito, gumamit ako dito ng Brudan. Kung napapansin nyo, mga kapanglaw, napakalinis ng ating mga pakwan, no? Ito yung ina-apply ko na twice a week para umalis yung mga insekto na kumakain sa ating mga dahon ng pakwan, mga kapanglaw. Meron din ako dito malatayong, yan. So ang ginagawa ko kasi dito, mga kapanglaw, ay salit-salitan yung paggamit ko ng gamot o kaya yung mga pesticide o kaya insecticide para hindi ma-immune yung mga insekto na mapanira, mga kapanglaw. Kung stable lang tayo sa gamit na isa, so yung mga iba na ano, nasasanay sila dito, nai-immune. So bali hindi na nila inaatupag yung pag-apply natin ng ibang insecticide o pesticide. Kaya dapat salitan. So sa susunod na video, mga kapanglaw, ay ipapakita ko naman yung isa ko pang gamit sa pag-apply gamit ang Elicor o kaya Guardmax. Yun, mga kapanglaw, ang kayang puksain nun ay mga uod na. So dito ang simpleng video na ito ay yung mga insecticide lang, yung mga insekto na nagkakalat dito sa ating mga tanim na pakwan yung pinakita ko na pamuksa sa kanila, mga kapanglaw. So nakapansin nyo, napakaganda ng ating pakwan. Yan. Wala man lang ka-damage damage yung kanyang mga dahon. So nag-apply ako dito tuwing hapon, twice a week. By week, itong week na to gumamit ako ng Brudan. Sa susunod na week naman, gagamit ulit ako ng malatayong. So salitan, mga kapanglaw, para hindi ma-immune yung mga insekto. Yun. Napakagandang tips, mga kapanglaw. Kung panoorin nyo isang video ko dyan, yung mga yellow bag na ginamitan ko ng Lannate. So dito ay papakita ko naman yung ibang style para meron kayong mag-guide o kaya guide sa pag-alaga ng mga pakwan, mga kapanglaw. Maraming maraming salamat. Kung nagustuhan mo ang video na to, please subscribe, like and share, and click the notification bell for another videos. So nagpapasalamat lagi si Kapanglaw Variety Vlogs sa mga nanonood ng aking mushroom farming at mga vegetable farming, mga kapanglaw. So yan ang napakagandang resulta. So kita nyo man, actual, mga kapanglaw. God bless and goodbye.